So hi guys, ayan, for today's video, ayan, tara samahan nyo ako mag-marinade ng uh, manok. Piprito natin to para mas masarap. Ganitong paraan ang masarap na pang-marinade. Ayan, meron tayong manok dito.
Wow.
Ayan. Siyempre, meron din tayo ditong kalamansi, patis, at paminta. So, una kong ginawa nga pala dito mga idol ay ginayat ko muna yung kalamansi. Tsaka ko inisa-isang ipiga dyan sa ating imamarinade na manok. So, continue lang hanggang maubos yung ating uh, kalamansi. At after nito, pag nahiwa ko lahat dyan dyan, yan. Tsaka ko naman siya lalagyan ng paminta at patis para bago natin iprito, malasa na siya. So, tara, gawin muna natin to. At dito nga pala mga idol, ayan, matapos ko ilagay lahat ng kalamansi, ayan, minasage ko muna siya at minasama-sama ng kaunti, hinalo. Tsaka ko siya binudbudan at nilagyan ng paminta, ayan. Para lumasa at kumapit na yung ating pangpaasim, ah, diba? Ayan. Lagyan lang natin mabuti ng paminta. Ayan. Isa-isahin natin para mas manuot yung paminta sa loob ng ating manok. Ito sa huling bahagi ng ating video, ayan, binuksan ko na yung patis para ito naman ang ating isunod na ilagay. Ito yung magiging pangpaalat at pangpalasa natin dito sa ating marinadong fried chicken. Ayan, the best to. Haluin ulit natin gamit ang ating kamay. Siyempre, sigurado yung malinis ang ating kamay. Ayan, dito, hinahalo-halo ko lang siya para mas manuot at lumasa yung ating ginawang pang-templa o pangpalasa dito sa ating marinade chicken. Ayan. Perfecto na iprito mamaya, lalo na pag patatagalin natin yung pagbabad nitong ating mga manok.
Nandito nga pala, parang nakulangan ako sa paminta kaya dinagdagan ko pa to para mas maging malasa. Siyempre, dagdagan ng konting patis. Yan, para mas manuot yung lasa at mas masarap. Tapos haluin lang ulit natin hanggang matapos ng tuluyan. So, ayan. And ready na to. Tatakpan ko lang to ng panandaliang oras or minuto. Yan, ready na ang ating marinade chicken. Let's go! Takpan muna natin to para mas kumapit yung lasa. So, ayan, naghugas muna ako ng kamay dyan syempre bago kukunin yung takip. Alright, ayan, takpan na natin. Eh! So, ayan, ready to cook na ang ating marinade chicken para mamaya sa ating dinner. Let's go!